Maalab na pagbati, Pilipinas! Kahit may mga apela na huminahon, tuloy-tuloy pa rin ang mga protesta at pagbatikos ng taong bayan sa mga nalalantad na corruption cases sa gobyerno. In fact, all set na ang malaking rally sa September twenty-one sa Luneta kasabay ng fifty-third anniversary ng martial law. Very timely nga raw, sabi ng martial law activists, kasi corruption ang isa sa mga dahilan kung bakit napatalsik ang diktadurang Marcos.
Hindi na baby si Bongbong Marcos nung panahon ng martial law. Na-appoint pa nga siya na opisyal ng gobyerno. So naging bahagi siya ng plunder ng panahon ng martial law. At noon, bahagi na siya ng korupsyon at hindi pa yan. Yung ten to fifteen billion na plundered money, hindi pa na ibabalik.
Sabi nga nila, O G Nepo Baby. Pero pinapakita lang nito na ang tagal ng problema ng corruption. Kickback, nepotismo, crony, nepo baby, pork barrel. Yung mga terms na yan ay hindi lang daw naglalarawan ng korupsyon, kundi ng mas malalim at systemic na problema. Ang tawag daw dito, burukrata kapitalismo.
Ang burukrata kapitalismo ay isa sa tatlong tinatawag nating salot na nagpapahirap sa mamamayan. Burukrata, nag-, nagpatungkol sa burokrasya ng pamahalaan. Kapitalismo, kapital, ginagamit ang posisyon para magkamal ng pera. Para silang mga monsters na sinisipsip ang dugo ng sambayanang Pilipino.
Ilang presidente na ang nasaksihan ng longtime activist at dating D S W D secretary na si Judy Taguiwalo. At nakita niya kung paano ginagawang negosyo ng mga opisyal ng gobyerno ang kanilang posisyon kasama na ang Pangulo.
Umiyak siya, kaya ang sabi ng iba, crocodile yan, crocodile tears, o kaya iyak ng buhaya. Sorry sa mga buhaya, ha?
Naluluhaman all the way to the president nga raw ang mga alegasyon ng korupsyon. In fact, ang hindi pa nga nabubusisi ang budget ng Office of the President dahil niretsada ito at agad na nakalusot sa mga budget hearing. Sa Confidential and Intelligence Funds pa lang ng Pangulo, aabot na sa four point five billion pesos ang direktang hahawakan ni President Marcos Junior, bagay na kinuwestiyon ng Makabayan Bloc sa Kongreso.
In eleven days, one hundred twenty-five million pesos yung ginasta ng Vice, ni Vice President Sara Duterte. What more tong four point five billion pesos ng Office of the President? Walang puwang para mag-extend tayo ng courtesy. No? Kung gusto nating maging totoo doon sa commitment to transparency and accountability sa kung paano ginagamit yung pondo ng bayan.
Red flag din daw sa korupsyon ang lumobong budget ng N T F L C A C o National Task Force to End Local Communist Armed Conflict from one billion pesos to eight billion pesos. Tulad kasi ng confidential funds, wala ring transparency ang N T F L C A C sa paggasta ng budget. Notorious pa naman ang ahensya sa pangre-red tag at panghaharas sa mga aktibista at ordinaryong sibilyan.
Hindi natin mapagkakatiwalaan, lalo na I-prepare natin sa record ng N T F L C A C in the previous years na uh, walo or something lang na projects out of the hundred na nakalinya nila yung ginawa.
Mula sa presidente, mga ahensya, hanggang sa mga mambabatas at mayor, tumutubo mula sa kanilang pwesto. Hindi nakapagtataka kung bakit ganong katindi ang galit ng taong bayan. Imagine kung napunta sa tama ang bilyon-bilyong pisong binulsa, hindi sana napabayaan ang serbisyong publiko at naibsan kahit paano ang hirap ng buhay ng mga Pilipino. Kaya naman paanyaya ni Taguiwalo at Congresswoman Ko, ibaling ang galit sa pamamagitan ng aksyon at pagpapanagot sa mga nasa likod ng korupsyon.
Siyempre may immediate tayo na panawagan. Kumpiskahin ang lahat na nakaw ng uh, kuwan, ano, at ibalik sa kaban ng bayan. Dagdagan ang budget. May pera pala eh. Bakit tinitipid natin ang mga social services? Ibaling ang galit sa pag-organisa at pagkilos. Sumama, hindi lamang sa pag-address ng isyu ng korupsyon, kundi sa pagbabago ng lipunan talaga. Na ang Pilipinas ay para sa Pilipino, lalo na sa mahirap na Pilipino.
Para maramdaman natin yung kolektibong aksyon na to, kailangan patuloy at araw-araw nagkikilos protesta tayo, may mga activities tayo. We will never shut up at dapat hindi nating pahupain, dapat hindi nating hayaang mamatay tong issue na to.